Araw ng Huwebes, narito ang biyaya sa ating lahat, ang gabay ng salita ng Diyos. Ang paliwanag ni Brother Cris sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas chapter 11 verse 5 to 13 ay nagbibigay ng isang mahalagang aral tungkol sa panalangin at ang ugnayan natin sa Diyos. Ang pangunahing punto ay ang pagiging matatag at patuloy sa panalangin. Narito ang ilang mahahalagang aral at puntos mula sa talata, important lessons and points. Ang halimbawa ng kaibigan sa gitna ng gabi, halika ating pakinggan. Friend in the middle of the night. Una, nagbibigay si Jesus ng isang halimbawa ng isang kaibigan na pumupunta sa kanyang kaibigan sa gitna ng gabi upang humingi ng tulong, kahit na ang kaibigan ay nasa higaan na at ayaw nang bumangon. Dahil sa pagpupumilit ng unang kaibigan, bibigay din ito sa huli. Pangalawa, ang punto ay hindi ang pagiging makasarili ng kaibigan na humihingi ng tulong, kundi ang pagiging matatag at patuloy sa panalangin. Kung tayo ay patuloy na humihingi sa Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Ang ito naman ang pagiging matatag sa panalangin, persistence in prayer. Una, itinuturo ni Jesus na dapat tayong magpatuloy sa panalangin at huwag sumuko. Ang pagiging matatag sa panalangin ay mahalaga upang makuha ang ating mga kahilingan. Pangalawa, ang pagiging matatag sa panalangin ay hindi nangangahulugan ng pagiging mapilit o pagsisikap na pilitin ang Diyos na gawin ang ating kagustuhan. Ito ay tungkol sa pagtitiwala sa kanyang kabutihan at pagiging patas sa ating mga kahilingan. At ito naman ang pag-ibig ng Diyos at ang Espiritu Santo, the love of God and the Holy Spirit. Una, ginagamit ni Jesus ang halimbawa ng isang ama na nagbibigay ng mabubuting regalo sa kanyang anak upang ipakita ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Pangalawa, ang Diyos ay mas mabuti kaysa sa anumang tao. Kung ang isang tao ay nagbibigay ng mabubuting regalo sa kanyang anak, gaano pa kaya ang Diyos na nagbibigay ng Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya? Sa pagtatapos, konklusyon, ang Ebanghelyo ayon kay San Lucas ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagiging matatag, being strong, at patuloy sa panalangin. Ang Diyos ay nagmamahal sa atin at nais niyang bigyan tayo ng mga mabubuting regalo, kabilang ang Espiritu Santo. Kung tayo ay magtitiwala sa Kanya at magiging matatag sa panalangin, siguradong sasagutin niya ang ating mga kahilingan. Purihin ang Diyos, hallelujah, glory to God, glory to Christ Jesus, and glory to the Holy Spirit. Amen.
Thanks God. Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like. Subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.